Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa ika-10 ng Marso, 2025. Ngayong araw, may natatanging enerhiya sa paligid na tila nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang iyong likas na katapatan. Bilang isang Sagittarius, likas sa iyo ang pagiging totoo sa iyong sarili at sa iba. Ang iyong ugali ng pagiging direkta at matapat ay isang bagay na marami ang humahanga, ngunit minsan ito rin ay maaaring maging matalim kung hindi mo ito binabalutan ng pagkakaunawa at malasakit. Ang araw na ito ay isang paalala na bagaman mahalaga ang katotohanan, may paraan upang ito ay ipahayag ng may pagmamahal, pangunawa. Sa bawat salitang bibitawan mo, isipin kung paano ito makaaapekto sa iba. Ang isang mabuting salita ay maaaring makapagpagaan ng loob, samantalang ang isang masakit na salita ay maaaring mag-iwan ng sugat sa damdamin ng iba. Kaya't sa araw na ito, hamunin ang iyong sarili na magsalita, hindi lamang ng tapat, kundi may kasamang pagkahabag at paggalang sa damdamin ng iba. Ito ay isang magandang pagkakataon upang ipakita ang iyong kakayahang magpahayag ng may lalim at pag-unawa, isang bagay na hindi lamang nagpapalalim ng iyong koneksyon sa iba, kundi nagpapalakas din ng iyong personal na ugnayan sa sarili mong damdamin. Kapag natutunan mong balansehin ang pagiging matapat at pagiging sensitibo, mas magiging epektibo ang iyong komunikasyon, at mas magiging malalim ang iyong koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Habang ang buwan ay nasa ilalim ng Leo, ang iyong panloob na liwanag ay mas nagiging matingkad. Ang enerhiyang hatid ng buwan ay nagtutulak sa iyo na ipahayag ang iyong sarili ng mas malaya, lalo na sa mga larangang nangangailangan ng pagkamalikhain. Maaari mong mapansin na ang iyong isip ay punong-puno ng ideya at inspirasyon, kaya't huwag mong hayaang lumipas ang araw na ito nang hindi mo ito ginagamit sa positibong paraan. Maaari kang sumubok ng bagong libangan, lumikha ng isang bagay na nagpapasaya sa iyo, o ipahayag ang iyong damdamin sa pamamagitan ng sining, musika, o pagsusulat.
Ang pagiging malikhain ay isang paraan upang makonekta sa iyong tunay na sarili at sa iba, kaya't yakapin mo ang enerhiyang ito, hayaang dumaloy ang iyong likas na talento. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na ang sining at malikhaing pagpapahayag ay hindi lamang isang libangan, kundi isang makapangyarihang paraan upang iproseso ang damdamin at ipahayag ang tunay na sarili. Sa pamamagitan ng paggamit ng iyong imahinasyon at pagkamalikhain, maaari mong matagpuan ang isang bagong anyo ng pagpapalaya mula sa anumang stress o alalahanin. Mas pinapalalim nito ang iyong koneksyon sa iyong damdamin at nagbibigay daan upang maibahagi mo ang iyong enerhiya sa mundo sa paraang mas makabuluhan at puno ng inspirasyon. Ang araw na ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagbibigay at pagpapahalaga sa mga tao sa iyong paligid. Subukang maglaan ng oras upang alalahanin ang mga taong nagbibigay ng saya at suporta sa iyong buhay. Maaaring ito ay ang iyong pamilya, mga kaibigan, kasamahan sa trabaho, o kahit isang taong minsan lamang dumaan sa iyong buhay, ngunit nagdala ng mahalagang aral. Ang pagpapasalamat ay hindi lamang isang kilos ng kababaang loob, kundi isang makapangyarihang enerhiya na nagpapalakas ng ugnayan sa pagitan mo at ng iba. Kapag pinahahalagahan mo ang iba, mas nagiging positibo rin ang iyong pananaw sa buhay. Maaari mong ipakita ang iyong pasasalamat sa pamamagitan ng simpleng mensahe, isang yakap o kahit isang maliit na kilos ng kabutihan. Tandaan na ang mundo ay isang salamin, kung ano ang ibinibigay mo ay siya ring bumabalik sa iyo. Ang araw na ito ay isang paalala na ang maliliit na kilos ng kabaitan ay may kakayahang makagawa ng malaking pagbabago. Hindi mo kailangang gumawa ng engrandeng hakbang upang maipakita ang pagpapahalaga sa iba. Ang simpleng pagpaparamdam sa kanila na mahalaga sila, na kinikilala mo ang kanilang mga ginagawa, at na pinahahalagahan mo ang kanilang presensya, ay sapat na upang mapalalim ang inyong ugnayan. Sa pagbibigay ng oras at pagmamahal, hindi lamang ang iba ang iyong pinapalakas kundi pati na rin ang iyong sarili. Sa iyong pagharap sa mga hamon ngayong araw, maaaring may mga pagkakataong makaramdam ka ng hiya o pag-aalinlangan sa iyong sarili. Bagaman likas kang palabiro at puno ng kumpiyansa, may mga sandaling nakakaramdam ka rin ng pag-aalinlangan sa iyong kakayahan.
Ito ay normal at bahagi ng pagiging tao, ngunit mahalaga na huwag mong hayaan itong pigilan ka sa pagpapakita ng iyong tunay na sarili. Ang iyong presensya ay may hatid na inspirasyon sa iba, kaya't huwag mong itago ang iyong liwanag. Sa halip, gamitin ang mga sandaling ito upang ipakita ang empatiya at pang-unawa sa iba, lalo na sa mga taong maaaring nakararanas din ng kahinaan. Sa pagpapakita ng iyong tunay na damdamin, hindi lamang ikaw ang lumalakas kundi pati na rin ang mga taong nakakakita ng iyong katatagan. Ang araw na ito ay nagtuturo sa iyo ng halaga ng pagiging bukas sa sarili mong emosyon. Hindi kailangang laging ipakita na malakas ka, minsan, ang pagpapakita ng iyong kahinaan ay isang paraan ng pagpapakita ng tunay na lakas. Ito rin ay nagbibigay daan sa iba na mas maunawaan ka at mas maging malapit sa iyo. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa sarili mong kahinaan, mas nagiging tunay at malalim ang iyong koneksyon sa mga taong nagmamalasakit sa iyo. Tandaan na ikaw ay may natatanging kakayahang magdala ng saya, inspirasyon, at kaliwanagan sa mundo. Gamitin mo ang iyong likas na katapatan sa paraang nagdudulot ng positibong epekto sa iba. Huwag matakot na ipakita ang iyong tunay na sarili, sapagkat sa paggawa nito, mas marami kang matutulungan at mapapalakas. Yakapin mo ang araw na ito ng may buong puso at hayaang ang iyong liwanag ay patuloy na magningning sa daigdig. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang ipakita ang iyong pinakamahusay na bersyon at magbigay ng inspirasyon sa iba. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, tandaan mong ikaw ay may kakayahang magdala ng liwanag sa buhay ng ibang tao. Patuloy mong ipakita ang iyong kabutihang loob, at makikita mong babalik ito sa iyo sa pinakahindi mo inaasahang paraan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.